Until All Have Heard. Bagamat nagbago na ang mga programa at ang ibang mga broadcasters na napapakinggan sa FEBC Philippines, naroroon pa rin naman ang hindi nagbabagong mensahe sa bawat pagsahimpapawid natin on air and online. Sa atin pong pagsusuri ngayon, titignan naman natin kung paanong ginagamit ng FEBC Ministry ang radyo at iba pang anyo ng komunikasyon para makatugon sa pang-araw-araw na mga hamon ng ating mga kababayan. Kaya naman mapapansin po ninyo sa ating mga broadcast ang pagiging relevant nito sa mga kaganapan sa ating paligid, ngunit hindi nawawala ang paglalapat ng salita ng Diyos. Ako po si Heidi Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Ikaw ay nakatutok at nakikinig dito sa Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong FEBC Radio TV. Napapakinggan at napapanood din sa iba't ibang platform ng FEBC Philippines, maging sa GCTV sa Channel 185 sa Cignal TV. Nagpapatuloy po ang ating pagtalakay sa Gospel Broadcast, partikular kung paano nga ba nagiging epektibo ang pagpapahayag ng salita ng Diyos sa panahong kasalukuyan. Paano ba sinisikap ng FEBC Philippines na maging angkop ang mga aral ng Biblia sa iba't ibang aspekto ng ating buhay? Naritong muli sina Bishop Ruben Abante at FEBC Corporate Communications and Research Development Manager Ruth De La Rama Dizon.
Muli po, ito ang programang Pagsusuri at sa mga episodes pong ito ay tinitingnan natin kung anong napapaloob sa Far East Broadcasting Company. Pinag-usapan na po natin yung sinasabi na Christ to the World by Radio. Pinag-usapan na rin po yung tungkol sa pagiging online, no, on air, online, and on the ground. At ngayon naman, pupuntuhan po natin itong Until All Have Heard. Para bang hindi titigil, no, ang FEBC sa gawain na ito kahit marami mga challenges. Ano po? Well, upang ipagpatuloy ang ating pakikipagtalastasan na ito at magsusuri sa mga topics na ito, narito muli si Ruth Dizon. At alam mo, Ruth, magandang araw sa iyo. Welcome back.
Magandang araw po muli.
Oo, kakasabi ko lang, delikadong tayo ang magsama sapagkat hindi tayo titigil.
<laughs> Ay, parang FEBC, di ba, Bishop?
Parang FEBC, ano? Oo.
Tama-tama yung segue nyo.
Until all have heard. You know?
Katulad nga po ng sabi ko sa inyo, Bishop, ito po yung part of that, motto or phrase that really resonates deeply within me. Kasi po talagang it tells me Hindi tayo titigil kasi may mission tayo na kailangan gawin.
Tama.
Hanggat tayo ay pauwiin na ng Panginoon, whether He comes back or whether tayo ay umuwi na sa Kanyang piling.
Oo. Oo. Yeah. Well,
Every ounce of our being is dedicated to really spreading the Word of God.
di Ruth, aminin na natin, hindi naman po kami bata lang sa FEBC. <laughs> Meron na po kaming mga ilang years at mga dekadang experience sa pagiging with FEBC. Pati po ang asawa ni Ruth.
Yes.
Nako, parang kalakihan ko yata <laughs> siya.
<laughs> Pati po ang aking father-in-law, no?
Yes, of course.
Oo, nagsimula po yan, nung simula pa lang ng FEBC.
And we have not stopped.
Yes.
Generational na ang ating pagpapatuloy na ito.
Amen.
Simply because we want that until all have heard, Christ to the world.
Amen. Amen.
Okay.
Mm-mm.
Ito ba ay trabaho lang?
Ay, for me to have that kind of a phrase and just treat it as work, hindi po tayo tatagal eh.
Mm-hmm. Oh, tama.
Kapag sinabi mo lang, ay, trabaho ko lang yan. There's got to be something deeper within, Bishop, to fuel that drive, to fuel that phrase, no, until all have heard.
Oo. Yes.
Hindi ka titigil. Parang bang yung mga pelikula, Bishop, na hindi titigil hanggat no one gets left behind, Bishop.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Hindi tayo titigil hanggat hindi natin nakikita yung naiwang nag-iisa. Parang yung parables, Bishop, no?
Mm. Correct.
Yung the parable of the lost coin. Hindi sinabing the parable of the lost coins.
Mm-hmm. Yeah.
Diba, Bishop, ano?
Tama.
Iisa lang yan.
Iisa lang, pero napakahalaga.
But the Lord left and tried, left the 99 and look for the one, that one. So, para po sa atin dito sa ating ministeryo, hindi tayo titigil hanggat lahat ay hindi nakakapakinig.
That's great. That's great. In fact, pupuntahan ko na kasi just recently nagselebra ang ating mga partners sa prayer. Itong, oo, prayers intercessors ng FEBC.
Ay, oo, the prayer intercessors. Oo, we are so thankful for them.
Pinuntahan ko sila sa Plaridel.
Mm-mm.
21st anniversary.
Nakita tayo doon, Bishop.
Oo.
<laughs>
At tapos, naalala mo, ano? Abay, nung pagpasok ko doon, hindi lang pala panalangin yun. Meron doong offering box mismo. At merong commitment mismo na ito ay talagang gawin nila intentionally, no, deliberately, at napakaganda ng commitment, no?
Mm-mm. Yes. Amen. Mm-mm.
It says a lot of things para sa atin.
Mm-mm. Kasi Bishop, parang yung prayers require action din. Hindi po ba?
Yes.
May action din po na ating ginagawa. At yun yung kanilang expression of their action to support FEBC.
Mm-mm.
Aside from prayers, no, service as well. Pwede rin po kasi tayong mag-give sa FEBC by serving as volunteers, no, in whatever capacity.
Mm-hmm.
Kasi malawak nga po yung work. We would welcome volunteers as well to support us because that is our mission until all have heard.
Yes.
So we need like-minded individuals as well who share the vision, values, and ating pong alignment sa ating ginagawa.
And we have actually adopted some, what? Mga ibang mga estratehiya, mga approaches Along those many years, no? Eh, nagkaroon tayo ng on-air, on the ground, and online. Ito ay ginagamit natin upang ganun pa rin, until all have heard.
Yes.
Di ba? And not that just in respect sa period, no, from the very start of FEBC hanggang sa ngayon, but even sa lahat ng mga lumabas na mga advances, mga technologies, mga fads, mga fashions and everything, hindi tayo nagbago, no?
Yes po.
At hindi lang ito bagay ng creativity.
Yes po. The mission stays the same. Pero sa atin po as Christian communicators, no, Bishop, ang ating role model dyan is still our Lord Jesus Christ, who is the greatest communicator of all time, no?
Yes.
Sa mga magsasaka, ang kanyang ginagamit na mga istorya ay tungkol sa pagsasaka, hindi po ba? Ang pagtatanim, mga ganyan.
Mm-hmm.
Sa mga mananahi, ang ginagamit niya ay huwag tagpian ng bagong tela ang lumang damit.
Okay. Tama. Oo.
<laughs> Paraphrase niya edition, ano, Bishop?
Tama. Tama.
<laughs> Sa mga mangingisda, ano po ang sabi niya, Bishop, di ba?
Yes. Well, oo.
Cast the net.
I-cast the net. Oo.
Oo, cast the net to ano. So, in that regard, nakikita po natin na until all have heard, yung strategy po na yan, we adapt also the strategy of Jesus in influencing yung presentation style natin sa klase ng kausap natin.
Of course.
So, because we want all to hear, hindi po tayo gagamit lamang ng isang modelo sa pagpe-present ng gospel truth.
Mm-hmm.
Hindi po ba?
Ayun.
Kasi all eh, Bishop, marami yan. It doesn't mean all eh, iisa lang ang style natin.
Mm-hmm.
The message is the same. But how you present the message is also a challenge for us, primarily.
Parang si Apostol Pablo, no?
Opo.
Sabi niya ganyan sa mga barbarians, barbarian ako.
Yes, oo.
Diba? Sa mga walang kaalaman, ganun din.
Opo. Mm-mm.
No? Ibig sabihin, eh, I make myself available to all so that I may reach more.
Mm-mm. Yes, totoo po yan.
Okay? So, maging katanggap-tanggap ang hindi katanggap-tanggap sa kanila noon.
Yun. Yes, oo.
Oo.
In fact, ayun, nabanggit niyo po si Apostle Paul, hindi po ba si Apostle Paul din, he influenced yung knowledge niya of his audience, of the present culture of the times, to influence the way he presented the gospel. Hindi po ba?
Yes, oo. And he could well actually adapt himself sa mga, kahit sa mga kung anong business nila. Eh si Lydia, di ba, doon sa Philippi, ano siya eh, distributor ng Burberry tsaka ng mga Louis Vuitton.
Oo po. Thyatira, oo. <laughs> Di ba?
Purple, di ba? Oh, and he could well adjust himself sa yung business nila, ano, nila Partner niya doon sa Corinth at sa Ephesus, ano?
Mm.
Yung dalawang tent makers, hindi ba?
Yes.
Ibig sabihin, ang business na noong araw, mga mobile homes, di ba?
Mm-mm.
Ibig sabihin, sa mga bagay na ito, we need to be adjustable.
Yeah.
We need to be adaptive.
Mm.
Pero ito, let's put this this way, no? Noong araw, para bang mayroong impression na ang FEBC only cater to churches, sa mga mananampalataya lang. Ngayon, we cater to everything. Ang ating mga programa, para sa mga musicians, para sa mga kabataan, para sa mga nasa gobyerno, para sa mga nasa military, para sa mga nasa mga OFW natin.
Yes. Mm-hmm.
And mas lumawak na, no?
Yes po.
Ibig sabihin, until all have heard.
Oo. Bishop, meron tayong ministry din sa mga sportsmen.
Oh yes.
Puso at lakas. Meron tayo tungkol sa mga nanay. Meron tayo tungkol sa mga persons with disabilities. God is able.
Yes, God is able.
Oo.
Oo.
Go, una kasi yan, parang go disabled.
Yes.
Yung kanilang, ang may nag-explain sa akin, at na-interview ko po yan sa isang programa ko eh.
Mm-mm.
God is able. If you, pag ginulo niyo po yung letters na yan, go disabled because God is able.
Yeah. Tsaka yung pinaka-logo nila. Actually, tumulong ako sa kanilang mission and vision.
Ay, kaya naman pala, Bishop.
<laughs> Nung kino-conceptualize yung God is able.
Kaya naman pala. Opo.
And sabi ko sa kanila, gawa niyo na ng istorya ang lahat ng inaabot ninyo. So,
Grabe, Panginoon <laughs> tuloy ang tawag sa inyo, Bishop. Pero grabe po kasi yung talagang nakikita ko po yung puso ng Panginoon na the least, the lost, and the last, nare-reach natin.
mm-hmm. Yes.
And that is our calling to really reach out to not just them, but even all nga po eh.
Oo.
So lahat ng society.
Mm-hmm.
So yung puso ng Panginoon, for God so loved the world that He gave His one and only Son.
Mm-hmm. Pero let me ask you, alam mo yung ating history and through the years, hindi ba nakakapagod?
Ay, to be honest po, talagang mapapagod po. Hindi po tayo gawa sa baterya. Hindi po tayo <laughs> nag-ooperate ng parang Energizer Bunny that we just go on and on.
Uh-huh.
Ano. Pero palagay ko, Bishop, kayo rin, eh, minsan napapagod din. Ano? Hindi naman po tayo talagang Superman.
Mm-hmm.
Pero that's why this is also important to find our rest in the Lord. No? Yung mini-Sabbath.
Yes.
<laughs> Yung po siguro, amidst all the busyness, we have to really pause and really acknowledge that space. That's just me and God, and find our refreshment and rest in Him.
Mm-hmm.
So kung wala po tayo nun, if we just keep on going, eh, hindi po natin kakayanin yan, Bishop.
In fact, at this point, let me say na hindi lang actually yung ating mga partners at yung mga resource development natin ay hindi lang tumutukoy sa mga maaari mag-abot financially.
Kundi yung maaari mag-abot sa atin para matulungan ang ating mga naririto so that spiritually they can be revitalized.
Yes.
No?
Yes, that's true.
<laughs> Iyon, mapalakas ang lahat.
Opo, opo. Pampalakas. We are offering them rest, spiritual rest as well.
Oo.
Ano? Alam niyo, Bishop, yung pong mga, kasi po ako yung inaalagaan ko yung aking dalawang magulang <laughs> sa bahay and medyo hindi na po sila as mobile as before.
Mm-hmm. Yes.
And they would listen to 702 DZAS kasi minsan hindi na sila makapunta sa church, naka-wheelchair, nahihirapan. Doon sila kumukuha ng spiritual nourishment. And talagang nakakatuwa how I see personally, firsthand, how the Lord is using where we are, ang radio, to really give rest and nourishment spiritually sa ating pong mga kababayan.
Yes.
Because that includes them in the all, <laughs> hindi po ba?
Tama.
Kasama sila dun sa all until all have heard. That's why it's very important ang radio.
Ibig sabihin, hindi lang tayo ang dapat tumanggap ng credit for this ministry ng Christ to the world, di ba? Kundi ang lahat ng kabahagi ng ginagawa natin na ito.
Yes.
Kaya alam mo, gustong-gusto ko yung mga nagsasabi, Bishop, pinapanalangin po namin ng FEBC.
Ay, nak.
Kayo palaging nasa aming palanginan. Well, amen to that.
Amen.
Huwag po kayong titigil. Ano po? Eh lalo na, kapag titingnan ko yung pinakadatos ng ating mga fund sources, and to think, ang dami dyan, Ruth, hindi natin alam ang pangalan.
Anonymous. Si Mr. and Mrs.
Oo.
Anonymous, napakadami niyo po. Kaya let me also take this opportunity, Bishop, to thank you all sa walang sawa niyo pong pagsuporta sa Far East Broadcasting Company. Ang bawat piso, ang bawat binibigay niyo po para sa Panginoon, sa ministeryo ng FEBC ay dalangin po namin na Diyos na po ang magbalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw. Pero alam niyo, Bishop, may pinagsabihan ako niyan.
Yeah.
Dahil may tumawag po ditong isang donor.
Mm-hmm.
Nagbigay po ng malaking halaga para sa isang bayanihan campaign po natin.
Yes.
And then sinabi ko po yun, si Lord na po ang bahalang magbalik sa inyo nito. Alam niyo po ang sabi niya?
Mm-hmm.
Actually, Sister Ruth, okay na kahit hindi ibalik ni Lord.
<laughs> Okay. Oo.
Ano ako nun, kasi this is out of a grateful heart. Kaya ako nagbibigay sa Panginoon. Napakaganda.
Wow.
At wow, sabi ko, grabe yun ah. The Lord doesn't need to return any favors to me. Kasi Bishop, marami ang magbibigay ako para bumalik sa akin, parang ROI. <laughs> Ano?
No, tama.
Pero ang sinasabi po niya, I give this because I am grateful. I give this because the Lord has blessed me with so much. And out of His abundance, His faithful abundance in my life, I will give to the Lord through FEBC.
Mm-hmm. Alam mo, bigla akong naalala yung ginawa ng mga mananampalataya sa Macedonian churches na yes, they were in deep poverty, pero puno sila ng galak They had great trial of affliction.
Yeah. Despite their own, ano, Bishop, ano?
Pero puno sila ng pagkakaloob at kagalakan na ginagawa nila yon.
Amen.
Ibang klaseng biyaya ng Panginoon yun, di ba?
Amen. Opo. Yes po.
Minsan kasi iniisip natin ang biyaya ng Panginoon, eh para yung pagtanggap lang natin. Pero yung biyaya pala ng Panginoon, eh, yung sa kalagitnaan ng mga challenges sa buhay, nananatili tayo nagbibigay ng galak, no? Nananatili tayo nagpapakita ng patience and long suffering through all these things.
Amen.
Naalala ko tuloy, yung mga, well, nagkaedad na, no? At medyo gumraduate na sa kanilang panahon sa FEBC, nag-retire na. Pero alam mo, masigasig pa rin silang in support of FEBC. Ang katuwiran, until all have heard.
Ay, nako. Opo.
Di ba?
Totoo po yan. Opo. Kaya mga kaagapay, inaanyayahan po namin kayo na patuloy niyo po ipanalangin ang ministeryo ng FEBC. And nawa po ay makasama po namin kayo dito sa ating journey to communicate Christ to the world until all have heard. Kasi yan po talaga ang heart ng Panginoon for everyone to hear, hindi ba, Bishop, ang kanyang pag-ibig.
Mm-hmm.
Sabi pa, tama ako, Bishop, ano?
Yes.
I-communicate yan at until and then He will come. Tama ba, Bishop, yung aking pagkatanda, ano?
Of course. Oo eh. Eh lalo, eh, kinakailangan maging masigasig tayo until all have heard para bumalik na siya.
Oh.
Eh kung ayaw po ninyo bumalik ang Panginoon, eh wala lang, wala tayong gagawin.
<laughs> Oh.
But if we are really looking forward to His return, abay, maging masigasig po tayo. Kaya kayo, baka wag na kayo naririyan lang, eh maging kapatid na rin <laughs> kayo ng FEBC.
Yes.
Tulungan nyo na si Ruth. Naririyan lang yan. Tumawag kayo. Nasaan ba si Sister Ruth? No? Corporate communication at itong resource development. Sa ating po mga partners ng mga churches, sa ating mga kapasturan, eh, ipalawig niyo rin po kahit sa mga ibang mga kapasturan ang ginagawa ng FEBC. Lahat po ng tumataguyod sa tinatawag nating Biblical Christianity, na tayo nangangaral ng kaligtasan sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Kristo Jesus. At kahit sa mga commercial establishments, for-profit na establishment, what can you tell them right now?
Yes po. Mm-mm. Yes. Mm-mm. Mm-mm. Alam niyo po eh, alam ko po na ang mga companies na ito ay meron din pong adhikain to make people's lives better, hindi po ba? That's why they have this social responsibility component of what we do.
Yes.
And in that aspect, we can find common ground to partner with them so that together we can serve one another in our purposes and to highlight, amplify the many good things that could also impact communities around us.
Yes. And with that, institutionally, you can actually be rest assured na ang FEBC po ay naririto Hindi lang po para sa mga mananampalataya, lalo na sa mga nangangailangan pang makilala si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Lahat man, anong lugar naroon sila, nasa gobyerno man sila, nasa militar sila, nasa kapulisan sila, nasa mga barangay at komunidad, nasa mga ospital, nasa mga educational institutions, hindi po tayo titigil sa biyaya ng Panginoon until all have heard. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Dumako po tayo sa kung anong maaari nating makita sa banal na kasulatan, susog po sa mga pinag-uusapan natin sa ating pagsusuri. At alam po ninyo, mapuntahan po natin ang sinasabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto, Kapitulo 15 at versikulo 58. Ito po ang sinasabi sa wikang Tagalog. Kaya nga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Tatlong bagay po ang sinasabi ni Apostol Pablo na tayo'y maging matatag. Una, na tayo ay hindi makilos. At ikatlo, na tayo ay laging sumasagana. Sa wikang Ingles, steadfast, unmovable, abounding. Ang tatlo pong ito ay sumasalamin sa kung ano ang nangyayari sa FEBC. Ang ginagawa man ay Christ to the World, no, by radio, o kaya man po ay on air, on online and on the ground, o kaya man po ay Until All Have Heard. Ang tatlong ito ay palaging nasa kalooban ng lahat ng nasa FEBC at sampu ng mga kaagapay at lahat ng sumusuporta sa gawain na ito. Saan man kayo naroroon. Kaya nga po sa lahat ng ginagawa sa FEBC, sa ating pagiging masigasig sa paghatid ng mabuting balita ni Kristo na naghahatid ng kaligtasan sa lahat ng sumasampalataya, sa lahat ng maaaring maihatid natin na kamalayan, karunungan, no, kasanayan sa ating mga lipunan, sa ating mga nasa gobyerno, sa ating mga institusyon, ano po, sa iba't ibang dako, ano, mga kabataan, mga nasa workplace, mga senior, hindi po tayo dapat matinag. Uulitin ko po ang sinasabi ni Apostol Pablo, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag. Huwag makilos na laging sumasagana sa gawa ng ating Panginoon, sapagkat Panghawakan po natin ang pangako ng Panginoon. Walang anuman na ating ginagawa sa pangalan ng ating Panginoong Hesus na magiging baliwala. Mayroon pong tayong dahilan na mas higit pa sa buhay na ito, mas lagpas pa sa buhay na ito, para ang lahat ay dumako sa luwalhati at kapurihan ng biyaya ng ating Panginoon. Pagpalain po tayong lahat at salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating programang Pagsusuri.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ang tamang pananaw hinggil sa ating pinaglilingkuran at ang mensaheng ating ipinapahayag ay isang mahalagang bahagi ng epektibong gospel broadcast. Sa araw na ito, binigyang diin sa atin ang kahalagahan ng pag-aangkop ng mensahe sa wika maging sa konteksto ng mga nakikinig. Ika nga, kung ano ang lengguwaheng ginagamit ng isang komunidad, ito rin dapat ang ating gamitin. Katulad po ng ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, gumamit din siya ng mga parables upang mas madaling maunawaan ng mga tao ang kanyang mensahe. Ito nga po ang inspirasyong tinutularan ng FEBC Philippines Until All Have Heard. Sa pangalan ni na Bishop Ruben Abante Dan Gonzaga at ng ating buong team, ako po si Heidi Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.